Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali, nandito pa rin po kami sa Verona. Pero maya-maya lang po ay kami po ay pauwi na. Pauwi na ng probinsya. At yan po si Milot. Saka si White. At parang si Milot daw po ay nag-drive na dito sa subdivision. Excited. Excited mag-drive. Wow, talaga namang thank you, Lord. Ano, na-drive na?
Hindi siya nagtutupi. Kasi sinet ko lang. Basta pag in-off mo, kusang magtutupi. Oo.
Kusang bukas.
Yun ay kusa. Yun ay maseset mo lang dito.
Nag-drive ka na, Milot? Saan?
Doon po sa dulo.
Ah, ikaw na ang nag-ano. Ayan, Papa. Gusto mo, Busing, itry? Sa atin na lang. Ayan po. Ah. Si River. Ah, kasama pala si Andres, eh. Maulan po ngayon. Nahugasan agad. Naliguan agad si River. Ano, magdadrive pa kayo, Milot? Magdadrive pa kayo? O, tayo na.
Dito lang, sa mga pindutan dito, hanapin mo yung unlock. Oh, ito, ito, ito. Wala kami nakalock din eh.
Tita! <laughs> Andres! Tita!
Oh, yan. Lahat, lahat yan, apat. Yan sa'yo, itong sa akin. Pati yung dalawa. Dapat ay lagi mo rin yan. Lagi mo rin i-check. Pag minsan sila ay nagbababa, hindi mo alam ay pag umulan ay. Yan, ay kunin mo. Kasi push button din.
Eh, pwede pa rito, ituwid mo.
Hanggang saan?
Hanggang doon sa dulo. Talahibang.
Ay, siya na ang nag-start, nag-drive lahat.
Oo. Abo, naka-placer pati.
Oh, kasama pala si Janet. <laughs>
Oo ba? <laughs> Mami, at ipapark ko ng maayos.
Kami, in-experience namin si River bago kayo umuwi.
Kala ko si Andres lang, ay si Janet pala kasakay din doon.
Sasakay din kami.
Ay, kumustang mag-drive si Milot?
Ay, okay naman ate. Konting practice na lang si Melot.
Ah.
Ay, magagamay na niya yan.
Ah.
<laughs> Siguro yung mga isang linggo daw, sabi ni Daddy, ay magiging okay na.
Ah. Dapat pala
Parang bukas lang din pati yung ano yun.
practice, practice.
Oo, practice.
Ano, ay, oo nga, yung ano ng gasolina.
Pagpa-park, sabi mo kay Tito.
White. White. Bukas yung ano ng gasolina.
Ay, damok na ni Milot ka.
<laughs> Ay, oh, bukas.
Iya. Itulak mo nga, itulak mo.
Tulak ko.
Oo.
Yan. <laughs> Pwede lang naman palang itulak.
Uy, may naiambag na, mga.
<laughs>
May natutunan for today. Paano magsara ng...
Okay, maya-maya ay kami babiyahe na.
Yes. Papablessingan nyo na lang ate pag uwi.
Oo.
Para kayo ano,
Oo.
Mm.
laging protected.
Para...
Oo.
Oh, yes. Dapat ay pinapapit.
Ay, mamaya pala bago kami umalis ay pag-pray mo muna kami.
Oo.
Opo, pwede.
Oo.
Pag-pray ni Janet. Iba pa rin yung prayer
Okay. Oo.
Iba pa rin yung
ng pare o pastor, iba pa rin.
Oo.
At siyempre sila yung
Oo.
mas anointed.
anointed, oo.
Mm.
Pero kayo pagpapray namin.
Papabless namin iyan yung mga motor, yung bahay namin na ipabless namin na
Oo. Oo, tama.
Yun eh, kalikutin mo lang yung mga settings doon.
iyan pa.
At yung sa akin dati, pag inop ko, ay hindi natupi.
Oo.
So, ba't kaya ito ay tumupi? Ay sinearch ko lang ngayon pala may settings eh. Pag inop ko, chiko, sang natupi yung...
Mm. Ah. Oh, marami naman sa YouTube na pwedeng
Oo, kusang natupi.
Oo, yung mga settings eh.
mapanood. Pag may mga tanong ka, i-search mo lang doon na eh.
May mga setting. Nasagot na nila.
Oo. Ba na si Teo, nagising na.
Abay, gising na rin na.
<laughs> Ano, Teo? Good morning. Tayo na. Aba, maganda ang ngiti. <laughs> Maganda ang ngiti.
Aba, parang naka ano si Teo, naka Toy Story na outfit.
Spider.
Naka-outfit si Teo.
Ay, wala namang...
Teo, good morning. <laughs>
<laughs>
Ay, si Bossing ay papapraktisin ko pa rin doon.
Aba, oo.
Akin uling kukontakin si Sir Allen, yung nagturo diyan.
Oo.
At gawa lang noong nag-practice, White,
Kaya kayo, taluloy nag-aakit na.
Oo.
ay wala silang SUV. Gusto ko sana sa SUV para sa sana.
Oo nga, dapat ay SUV. Iba.
Ay wala, kotse lang ang kanilang ano.
Ako nga, from adventure to dito, ikakunti ang diferensya. Ako nanibago, nanibago rin ha.
Oo.
Ako hirap na hirap nung una.
Ba po si Balat yung pong mga gamit ay sinasakay na po sa River.
Nasa yung susi ba? Nakay Milot, hindi mo kinuha.
Yan, at paalis na po kami.
Ingat po kayo sa biyahe.
Salamat, Janet, sa...
At si Teo ay, you're welcome.
Oh, Teo daw, Teo. <laughs> Bye-bye, Bobby. Bye-bye, Andres. Kasama na namin ulit si Teo.
Balik po kayo anytime, ate.
Nga nga pala si White.
Ay, nasa labas pa rin yan.
Maghapon namin ababala, hindi man lang napasalamatan. <laughs>
<laughs> Eh, okay lang yun, ate.
Nakalimutan ng mag-take you, White.
<laughs>
<laughs>
Opo.
Maghapon hanggang gabing aba-abala. <laughs> Ayan, at kami po'y paalis na.
Bago.
<laughs> Parang dito may pinagmimitingan na.
Sa pagdadriving.
<laughs> Sabi ko'y kahapon, ay ikaw ay aming ababala hanggang gabi, hindi man lang kami nakapagpasalamat pa lang. Thank you, White.
Ay, okay lang naman. Nataon naman eh.
<laughs> Salamat sa iyong pag...
Kaya nga sabi ko, dapat ay matagal na ninyong kukunin isang araw pa. Sabi ko, i-adya ninyo na wala akong shoot para gusto ko rin siyempre makasama.
Oo. Oo. Oo.
Kasamahan kayo. Kaya wala akong shoot ngayon.
Salamat sa inyong...
Oo.
Oo, at tapos na nung sa kaya mo't iyon na ang dinanda na, primera.
Papatulog na tayo.
Abay, pagtap...
O ano, tayo na.
Oo.
Let's go na.
Ayaw tumakbo. Bakit ayaw tumakbo? Ay, kondisyon naman ang makina.
Bye-bye, Andres.
Na ingat kayo.
Bye-bye. Sasama ka?
Aba, na babay, hindi na babay laang.
Sasama ka?
Hindi ako sasama.
Kami po ngayon ay pauwi na po.
<laughs> Ilang tulog na lang at kayo punta na sa Nakar.
Bye-bye, Andres. Bye-bye. Ingat po kayo.
Sasama daw sa si Andre.
Bye-bye.
Tara.
Sasama.
Tama!
Tama.
Oh, kiss, kiss tatay, kiss tatay
Tara, tara.
Kiss tatay.
first, kiss tatay.
Kiss tatay.
Hindi makakapagsabong ang tatay pag si mama.
Yeah.
Kiss tatay.
Bye-bye.
Ay, kikis muna ng isa.
Kiss mo na sa tatay.
Kikis muna ng isa.
Kiss sa tatay.
Kikis muna.
Wait lang, wait lang.
Magpe-pray muna po kami bago po kami bumiyahe.
Wait lang, wait lang.
Let's pray po.
Okay.
Hallelujah. Let's feel the presence of the Lord. Panginoon, maraming maraming salamat sa araw na ito. Truly, this is the day, O God, that the Lord, that you made and everything, Panginoon. Alam po namin na ito ay kalooban mo. Maraming salamat sa isang napakagandang regalo na binigay mo po at pinagkaloob sa pamilya ni Ate Nels, ni Bossing, ni Melot, O God. Dalangin namin, Panginoon, na itong sasakyan nito, Panginoon, ay magamit lamang sa kanyang purpose, Panginoon. And we pray na ingatan mo, Panginoon, itong sasakyan na ito, balutan mo ito ng iyong banal na dugo, magmula sa kanyang manibela, makina, at kanyang mga gulong, Panginoon. At dalangin namin na ito ay perfect, in perfect and in good condition.
And we pray, Panginoon, na ingatan mo rin po ang aming driver na si Tio Kagol sa kanyang pagmamaneho magmula dito sa aming bahay hanggang makarating po sila ng safe sa kanilang tahanan sa Abiawin, O God. And kung ano pa man, Panginoon, ang iyong plano, Panginoon, sa sasakyang ito, sa buhay ni na Ate Nels, ni na Bossing, ayun lamang ay mapangyari according to your will and according to your glory, O God. At ingatan mo rin ang bawat pasahero na sasakay dito, si Bossing, si Ate Nels, si Tio Kagol, si Tatay, si Bal, si Melot, at maging si Teo. Hallelujah, Jesus. Maraming maraming salamat po. To you we give the highest glory, O God. To you we give the highest honor. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Kami po ay paalis na. Bye-bye, Andres. Woohoo! <laughs> Woohoo! Busing. Busing, sa unahan ka na lang.
God bless.
Bye-bye. Salamat sa inyo. Salamat.
Ingat kayo.
Oo, iuwi na namin si River.
<laughs>
Katas ng ilog. <laughs> Katas ng pagbablog.
River, no? Oo, means katas ng ilog.
Katas ng kasipagan ni Bossing.
May dadalhin na lang namin sa
Katas ng ating mga manonood.
Yes, salamat po sa lahat na sumusuporta sa atin at lalo higit sa inyong pamilya.
Lahat po ng kung ano man yung meron kami ngayon ay yun po ay dahil po sa mga subscribers natin, viewers.
Oo.
Kaya thank you, thank you po.
At higit sa lahat. Thank you, Lord.
Yan, paalis na kami.
Thank you, Lord.
Bye-bye.
Bye-bye, ate. Ingat.
Bye-bye. Sasakay na ako at nang kami makabiyahe na. Nandito na po kami sa may Siniloan. Kami pinadaan dito at may bibilhin po yata si Tiyo Kagol dito sa Siniloan.
Pero hindi rin magkabit ng pagkat may hito diyan.
Kaya ay kuha ng kuryente.
Ano ba kayo gagawa?
Mga bangka.
Uy, daming kangkong.
Ano yun?
Kangkong. Sa baba. Abay no.
Malitikan pala diyan.
Ganda pala dito.
Babantayan ni Tiwago na.
Hawak ng palayanan.
Tapos ang kuhol di at may itik.
Malalim pala dito. May namamangka. Doon sa dulo. Sa may unahan ng papa.
Mas din. Nanguha ng kangkong.
Oo, daming kangkong.
Nanguha ng kangkong at yun ay pambinti sa palengke.
Ayan guys, at bali, nandito na po kami sa Siniloan, Laguna. At si Tiyo Kagol po ay bumibili lang po ng lambat.
Tsaka po si Bossing. Ayan guys, at nandito na po kami sa Famy Laguna, sa Raskis Restaurant. At kami po ay nag-stop over muna. Kakain muna po kami. Dahil ito pong highway na ito, pag diniretso mo ay bundok na. Ang biyahe po namin ay nasa isang oras at kalahati, ay tanghali na po. Pag-akyat po ng Famy ay pagbabay Infanta na. Kaso lang po yung mga isang oras pa at kalahati. Kaya kami po ay kakain na muna. Dahil tanghali na po, magto-12 na. Po si tatay ni Tiyo Kagol at natingin na po ng ulam. Karneng baboy. Pusit. Eh. Ano yan, Milot? Ah, chapsuy. Ay, ito ang gusto ko. Isa pong order dito, chapsuy.
Bali, ilang rice po kayo?
Ilan baga tayo, Milot?
Ilang lechon paksiw?
Ito po yung order po ni Bossing. Ito naman po yung kay Tiyo Kagol, lechon paksiw. Ito naman po yung kay Tatay, adobo. Ito naman po yung sa akin, chapsuy. Adobo at pusit. Yan naman po yung kana Milot.
Kain po tayo.
At ang kay Teo po ay lugaw.
Kay Teo po ay lugaw. <laughs> May order din si Teo.
Meron din pong free sabaw. Thank you po. Ayan po ang mga kasama ko at kumakain na rin.
Subo lang ng subo.
Teo, nakain si Teo.
Hindi siya magkakatakumain. Kaya mo doon.
Ayan po at bali tapos na kaming kumain. Nabili lang po ng makakain sa daan. Kagaya po ng singaling, kopra, banana chips. The secret ingredients is always love. People who love to eat are always the best people. Si Bossing ay gusto laging kumakain. <laughs> Oh, may nginunguya na naman po. Banana chips. Teo! Babiyahin na naman po si Teo! Sus! Kumain po ng lugaw iyang, batang iyan. Oh, ha. Sakaya na. Teo! Sakaya na, Teo! Sakay na kayo dun. Babiyahin na po ulit kami. Ayan po at bali, pabiyahin na po ulit kami. Paakyat na po kami ng bundok. Oh. At pagbaba po namin ng bundok ay Infanta na po yun. Real muna pala. Real Infanta Nakara. Maganda na po ang panahon ngayon. Ngayong isang araw po na dumaan kami dito ay maulan. Ayan po yun ha.
Pinapaluwang na din ito.
Mainit na. Yan guys, long drive muna po tayo dito sa bundok ng Sierra Madre.
Ah, picture mo na maganda oh.
Kami po'y tumigil dito sa may batis.
Yan. Baka mamaligo na kasi.
Wow!
Diretso pa tayo may truck na malaking dumaan. Ano? Ah, wala pa.
Ganda.
Wow, parang sarap pong maligo, mama, ano?
Oh.
Full. Full.
Falls.
May isa pa. Doon tayo tumigil.
Ito ah. Ayan po, hindi yan. Ano ba? Ah, ito.
Kakaunti ang tubig.
Oh, dito tayo sa kabila.
<laughs>
Meron. Alanganin pati rito ang kuwan. Hindi yan, meron pang isang malaki.
Meron isa oh. Ito na nga yata.
Ah, doon. Hindi pa yan.
Dami yan.
Uy, sasabi. Taas naman.
May nadaanan po ulit kaming isang ocean, honey.
Oh, parang sarap maligo. Lamig ng tubig.
Pero maganda ang kuha to.
Ah, maganda po ang bagsak ng tubig. Laki masarap maligo. Oh.
Ano kasunod?
Mm.
Tayo maligo muna, kilig.
<laughs>
Ah, kailangan ito na eh.
May falls falling isa.
Oh. Wow.
Oh, ganda.
Parang dito tayo mama bumaba.
Diyan tayo tumigil dati noon, honey.
May kaya mag-video na diyan.
Tara, tayo magpicture.
Ayan guys, at bali bumaba muna po kami. Dito po sa may waterfall. Wow! Ganda.
Dito po sa kabila ay mayroon pa. Sigurado po napakalamig ng tubig diyan. Hoy, walang sunog diyan. <laughs> Kaya po.
Si Bal po ay hindi na po bumaba.
Ganda po dito, ah. Ako po'y tatawid.
Oh, dito ka magpicture at magantay sa kaya mo ah.
Dapat pala nakapag-selfie tayo.
Oo nga po.
Dito po pala ikawan.
Hindi ko po ang bundok na.
Wow, ay napakalalim dito. Ah, dito pala meron din, ani. May ilog po dito. Ah. Napakataas po ng bangin dito.
Wala, picture ka po, mauulam.
1, 2, 3, smile!
Okay na.
Okay na. Si Teo po ay tulog. Hindi na po namin nakasama sa picture taking. Si Teo ni Bal. Ganda po ang view dito. Sigsag nga lang po talaga ang daan.
Dadadatak kasi ito na.
Dapat tayo lagyan mo ng buwan, kaya baka hindi ka.
Tulay po ng ano ito, tatay? Tignuan daw po pala ito.
Ganda. Oo nga, ano eh.
Ayan, thank you Lord. At nandito na
Doon sa kulay doon, meron din doon sa Pilaw.
Alin yun?
po kami sa Infanta.
Yung dating
Yan kay tatlo na po parang doon taga Laguna.
Ayan, at kami po
dito, dito.
Oo, balong mura.
ititigil mamaya dun sa may bus station sa
Dito si kay Alex yan.
Eh, dati na ako'y pinagpora na.
Raymond.
Ako dati diyan nasa kada, ano?
At si
Ha?
Tatay, pinapora na po yan sa iba.
Kim po ay paluwas pa Maynila.
Hindi na siya may-ari mismo yung ano.
Ah, hindi na yan.
Oo, pinaporan.
At siya po ay magte-take po ng entrance exam.
Oh, di diyan ako nung ako nagtitin.
Ay si Kim po ay nandito na rin sa bayan at nasa terminal na po ng biyaheng pa Maynila.
Oo, kubis lang ang ginawa na ito. Pag piray.
Kami po titigil doon.
Naglabas na si Kim. Namagayon.
Doon pa po yata. Ayan guys, nandito na po kami sa Infanta at kami nakiparada muna po dito sa may Shell. At si Milot po'y bumaba. At pinupuntahan po si Kim.
Grace!
Ayan po si Kim. Ano, sakay na nini.
Si tita.
Gusto ko maupo.
Bali si tita.
Game, magpahatid ka na.
Ah, gusto mo maupo?
Bali si tita. Bali si tita.
Mama, magpapahatid daw si Nakim sa Maynila.
<laughs> Si Teo po'y binigay muna kay Bossing.
Tayo! Tayo! Tayo!
Kami naman po'y naka-stop pa.
Wa!
Sino yung Teo?
Ba na yung bus? Paalis na ako.
Tita? Wala pa naman yata yung Raymond.
Nandiyan na. Nandiyan na.
Hindi pa naman alis yun.
Ay, maski.
Diyan ka lang muna, Teo lang muna ang sipat-sipatin. <laughs> Ang harap at huli. <laughs>
Sino kasama mo, Ninay?
Mga kaibigan ko.
Ilan kayo?
Anim.
Ingat, Nene. Eh, huwag basta-basta tatawid doon.
Ako.
Maganda ang ngiti ng tita. Nandito na po kami sa Abiawing.
Tama si Tilot tao.
Yun na.
Tilot. Ano lulutoy mo?
Hi!
Ano lulutoy mo?
Itlog. Punta ka sa atin. Sasabihin ko muna kay Mama.
Kayang palikuin doon sa loob.
Malawak naman sa
Maluwang doon.
Kaya atras na nga lang pagpasok para paglabas ay
loob.
Kaya atras nga at nang para paglabas ay
abante.
Hindi mo na
ko.
Dito na tayo tayo.
nga lang pabalingin sa loob. Maluwang na doon.
Dito na, dito na.
Ginawa na.
Kapit na tayo.
Cover lang natin yung kay Kuya Ronald.
Pag hindi pa tiniya kaya, oh, dali lang ay.
Uy.
Bakit nang uusong?
Bubuhatin yung hulit sa kaipon. Sumangat yung uso.
Ito ang challenge.
Challenge.
Pagpasok at gawa po ng medyo maliit
Oops.
So, kita yun ito.
makipot.
Kita sa salamin ito.
Kita dito ah, sa tigkabila.
Ay, yung una.
Abay, parang sasabit dito.
Hindi sasabit.
Parang sasabit.
Hindi, malayo.
Ah.
Malayo yan, sige. Hindi yun.
Parang ano.
Malayo. Malayo, mo.
Ay, sa ibaba.
Sige.
Hindi ko kita sa sa ibaba eh.
Sige. Sige, malayo. Sige, diretso. Diretso, lusot na eh.
Lusot na. Oh.
Si Milot na ba yung nervyusin?
<laughs>
Laki ng sasakyan pala pag ipapasok ka na eh.
Hindi ko kita yung ibabang na.
Ah, ay.
Dahan-dahan lang pagpapasok.
Kinabahan ako dun ah.
Tapos ay dito, meron panliliko ang...
Ronaldo ka Ronaldo, abang kita doon.
Next month na natin uli mailabas ito. <laughs>
<laughs> Ayan, pwede po.
Next month na po uli ang...
Meron pang sasabitan dito. Oh. Dito ah.
Parang mas malawak dito. Oops.
Kaya, Milot din naman bumangga diyan ah.
Hindi po.
Isa dito sa Ronald yata sa likod.
Hindi tayo sasabit dito ah.
Yan.
Ayan po at kanila ng minamaniobra para mamaya po o kaya ay kapag gagamitin ay nang hindi na po mahirapan pag mamaniobra po dito. Ayan, thank you Lord at nandito na po kami. Safe kaming nakauwi. Eh. At nandito po si Becca. At susunduin po si na tatay.
Hindi malalim na natin.
Sige pa, sige. Kaunti na lang. Hop. Baka mabahura. Ayan po si Bal. Saka po si Milot.
Ah, ayaw maaari ka bukas na.
<laughs> Naglilinis na po nitong ano sasakyan.
Maganda natin ay may pahulog ka, no, para hindi naiinitan. Pahulugan mo dito ah. Tapos ay kung kaya mo helmet, para po laging safe ang sasakyan. Gawa ng pagbagong ganat, yung babad sa init, ulan. Mabilis mag ano yung kulay niya. Eh pag ganun may matagal, tatagal na yung mga alaga ko. Sa na.
Bagong paligo.
Bago pagkataya ng ibon, matanggal sa
Nililiguan po ni Bal.
Baka yung mga patak mo
Pinupunasan naman ni Milot.
Pag mo sa papa, dito.
Ito naganda tayo ng ibon dyan.
Makakatras ka.
Masarap na pamamalengke, ano? At nakikita mo yung mga bata, ya, kanya-kanya kaya tayo puti ng pa. Hindi na ingat lang talaga.
Bagong ligo po si River.
Ano pangalan? Record?
River. <laughs> Mahalan. <laughs> Nakatingin po si Teo kanina doon sa sasakyan. Kala po niya ipaalis ulit. Kala ni Teo aalis ulit. Ayan po si Teo. Bagong bihis. Wow, bagong bihis po ulit kami. Salamat po sa mga nagbibigay po ng damit sa mahal ko. Wow! <laughs> Teo namin, busy-busy. Up! <laughs> Up! Chika, chika, chika. La! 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 Naiinis. Wa! Ta! Wa! Kuru, kuru, kuru. Dagit, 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 ah. Dagit, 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 ah. Tulog na? Tutulog na po ito? Tutulog na po? Tutulog na?